You're watching Starring Entertainment.
Ay, oo. Kasi siyempre wala ang aking mga mamshi eh. Kaya nung in-offer to sa akin ba, hindi talaga ako maka parang, hala, host, ako yan. Pero nung sinabi na Bisaya, doon ako na nabunutan ng tinik. Kasi ayoko talagang makakuan ba. Siyempre yung mga fans namin sa Magandang Buhay, miss na miss na kami, na, alam mo yung love na love kami. So ayoko makabypass ba. At pinaka-ayoko yung bahala na ako ang ma- masaktan. Ayoko makasakit talaga. Na pag magkaroon ako ng show na Tagalog, na gano'n na, na, yung solo ko, ayoko. Kasi sobra ako, ang, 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 ang rapport namin sa Magandang Buhay at mas maganda pa rin may kasama ka sa isang show. Ito naman, nung sinabing Bisaya, doon ako na, ay, doon ako na dahilan na, ay, tanggapin ko. Kasi nga, Bisaya and um, gusto ko rin talaga na marami ding mga Bisaya na matutuwa, na talagang yung, yung, pag, yung Bisaya show nilagay na sa national. So yun ang pinakikilig ng mga Bisaya, kaya doon ako na happy.
And na-mention mo rin kanina na dati kami yung nag eh, dati kayo yung nag-a-adjust, kami naman yung mag-a-adjust ngayon. Nung nagsisimula ka pa lang dito sa Manila, meron bang experience na dahil Bisaya ka, nahirapan ka sa mga salita, nagkamali, o ano? Any memorable experience?
Marami talaga. Di ba yung mga kuan, yung parang, nasama ko nga dito sa usapan nga namin, no, yung parang, anong tawag yun, nalibog. Yung sa, sa taxi. Sabi ko, kuya, dyan, liliko, dyan, kuya. Sabi niya, first time, first time ako dito sa Manila. Sabi niya, ha? Saan ba dito? Kuya, nalibog na ako sa'yo. <laughs> So, ang, si, ang driver naman, nalibog. Pangit ang mukha nito, nalibog sa akin. Kasi ang nalibog sa Bisaya, nalito. Na parang nalito na ako sa'yo kung saan ba talaga yung lugar namin. Pag sabi ko, nalibog ako sa'yo, pero natakot yung driver, uy. Ituro ko na lang kung nasaan. So, yun yung mga kana mga Bisaya ba na, alam mo yung minsan hindi mo talaga maiwasan. Kasi dito sa inyo, ang ib, ang kuan, ang kuan sa inyo, ang ang langgam sa inyo, nasa lupa pa. Sa Bisaya, nasa, nasa kuan na, nasa ere. Lumilipad. Ang langgam kasi nasa amin, ibon. Oh, so parang iba-iba talaga ang aming mga kuan. So, um, iba talaga din pag nandito kami sa makuan ka rin eh. No? Mm.
Salamat.
Salamat kayo.
Thank you, Kate. We have a question from the entertainment editor of Tempo, none other than Neil
Ah, salamat naman.
Good afternoon po.
Ramos.
Good afternoon po.
Good afternoon kayo.
Ah, kanina napanood lang namin yung teaser na parang mga, sabi mo nga, parang na nagkikwentuhan lang kayo, parang ganun. Pero ano ba ang kabuuan nung, nung show? Paano ba lalatag to? Just like, ano?
Um, ito, sumama ka na lang sa meeting namin, sir. <laughs> I love you, sir. I love you, sir.
Hindi, ang itong, itong aming, kuha namin, ilalatag to siya, sir. Bali, it's all about happiness. Yung, hindi, eh, kumbaga, minsan talaga, minsan pag may usapan, maiiyak ka, di ba? Pero dito, kailangan hindi, ma- kailangan mabawi to ng iiyak ka sa tawa. Ah, kasi para bang, kumbaga yung pag-usapan natin ng yung buhay mo, eh, reminisce, ito kasi mga artista na ito, ito yung parang very famous na nito mga artista, celebrity ng mga Bisaya ito, famous na. Ta- Minsan kasi baka wala, ang relaxation na lang nila yung interview na Bisaya. So para sila nagpamassage, para silang nag, nagkuhan ba niya, nakipagkwentuhan sa kanilang auntie ba? Ay, kamusta naman ka dyan, auntie? Yung parang, yun parang tapos, pag yung parang may sundutan na parang iyakan na, talagang kailangan talaga mabawi na tatawa talaga itong ating mga celebrity na mga Bisaya. It's all about life. It's all about past na life nila. At meron din, kunwa, tatanungin ko rin sila kung, kung okay sa ating mga celebrity, yung mga mga dumating din ang mga time sa buhay nila na yung mga issue na dumating sa kanila, kung open up sila, okay na open. Kung hindi naman, di i-edit out. Di ba? So, ang lahat ng mga pwede nilang sabihin under the sun na bis in Bisaya, na pwede silang mag-open up sa kanilang kuanti. Yun ang aming pag-uusapan dyan.
Okay. So, easy going matter. Ma'am, ah, kasi may, ang target niyo basically like Bisaya, no? Pero may makakapanood din na ito na hindi Bisaya, di ba?
Bisaya po. Opo, opo.
Ma-expose din ba kami sa mga kultura o mga kaalaman na tungkol sa inyong, you know, Visayan thing?
Oh, of course, sir. Dito nga namin ipakilala ang mga Bisaya, sir, na kami is hindi kami harmful. Ah, <laughs> parang binibenta ko naman mga Bisaya, no? Kami, you can, actually, sir, you can buy one, take one sa mga Bisaya. <laughs> And marami ka rin maiintindihan sa mga Bisaya culture at mga tradisyon na, ay, parang taga, parang sa Tagalog din yan, ah. Ay, parang ganyan din pala mga Batanggenyo. Parang gano'n. Na, ah, kaya pala nagsuswak din minsan. Ah, pa- kaya pala yung mga taga-Tarlac nakapag-asawa na Bisaya kasi may in common pala sila ng mga ganito. Oh, so, makikilala nyo ang mga Bisaya at um, ma-understand nyo kung bakit parang galit kami. <laughs> Ganun lang talaga kami magsalita. Parang, naunsa naman ka! Pero hindi pala kami galit. Ah, at mai understand mo din dito kasi ang Bisaya naman, hindi lang kami. Um, parang Bisaya sa Mindanao, meron din mga Ilonggo, iba naman yung kanila. Pero na, nakakaintindi sila sa Bisaya. Meron ding mga waray-waray na nakakaintindi sila sa Bisaya. Oh, so, parang ganun mga Chabacano na nakakaintindi din sa Bisaya. So, parang ganun lang, sir.
Okay po. Ah, lastly, ma'am, ah, hindi ka ba natatakot na ma-overexpose ka?
Walang problema, sir.
I mean, may magandang, you know, may show ka pa on the other one sa morning. Tapos eto nga, walang takot sa'yo na ma- maaaring masyado ka nang napapanood madalas sa, you know, online and T V.
Um, siguro kung overexposed ang tawag dyan, sir, wala naman akong takot, sir. Mas takot ako pag hindi ako masweldohan, sir. <laughs> Hindi lang. Ah, ah, ito naman as aming magandang buhay naman is talagang alam mo may mga panaka-naka kami dyan ng mga tapings. At ito naman ang aming one on one every Saturday at Sunday lang ito. So talagang hindi naman ito talaga makaka... At saka Bisaya na ito, so parang ma, ma kuan naman ito, malayo din sa Tagalog na talk show at sa Bisaya na talk show.
Ibang audience siya.
O iba namang audience.
Thank you po and congratulations.
Thank you so much, sir. Sir Ronnie Ricketts.
Hindi siya yun!
Ah, sorry, sorry, sorry. Akala ko, natagalan ko, kita, parang si Ronnie Ricketts na.
Iba siya, iba.
Thank you, Sir Neil. Our next question will come from John Michael Bueno of Kumagkaw.
Ayan, si oh, kilala, kilala ko yan. Since day one sa Milaso namin, siya talaga is very supportive sa amin.
Yes.
Thank you so much.
Yes. Um, hi, Melai.
Hi, Kwa.
I was very fortunate enough to actually witness your wedding in Ilasan.
Cha, English din siya.
Thank you for...
<laughs>
<laughs> No, I mean, uh, we, we've had history, kumbaga, when I was covering uh, in the early days. I'm really thankful that uh, you have become who you are uh, today.
Salamat. Hmm?
Well, first of all, congratulations sa new show.
Thank you.
Um, with this new show, um, gagawa niyo pa ba siya ng mga other things aside from, of course, yung format niyo kasi ngayon, para siyang podcast per se.
Okay, oo.
So this is just plainly talk. Um, but are you, uh, s- s- in the near future, do you plan to like uh, put out some episodes that would require you to go out of the studio? Like perhaps go to your hometown or the hometown of the person that you're interviewing, things like that?
Yes. Ito na, maraming salamat sa tanong mo kasi yung tanong mo nakakrack ng utak ko. <laughs> Ito kasi, I love you, Kumagkaw.
Yeah.
Itong, maganda itong tanong ni Kumagkaw kasi itong show namin is, ito pala yung preliminary.
Ah,
Kung bibigyan pa kami ng budget, kayo din ang magsasuggest.
ah.
Kapakikinggan namin kayo kasi yung itong pag-artista ko kasi dahil din sa inyo eh, sa mga nanonood ngayon, sa mga kuanizens, kasi sila nagpapatrending sa akin kahit wala naman akong ginawa, pinabalik yung mga videos ko. So, kayo ang magsasuggest kung anong gusto nyong mangyari dito sa Kuan on One. Kung gusto nyo bang lumabas kami sa studio, pupuntahan ba namin, sino ang gusto nyong i-guest namin, pupuntahan ba namin yung mga lugar, nasa inyo yan. So kapag da, nasa power ninyo ang, ang ikauunlad ng aming Kuan on One. So, pakikinggan namin kayo, don't worry. Uh, kung ano yung mga suggestion nyo, um, pagmimitingan namin at pag-uusapin namin na talagang magawa namin.
Mm, all right. Um, how does your family think of your success? I mean, yung mga na-achieve mo, anong nararamdaman nila Jason, ng mama mo, and papa mo?
Um, I think they don't think it. <laughs> Because they don't have mind. Um, they sobrang grateful. Uy, grabe yung pagka-grateful talaga. Grabe talaga. Kaya wala kaming sawa na magpasalamat kay Lord. Every day talaga, kung may time kami na, kung wala, wala kaming time work ngayon, magsisimba talaga kami, mag Magdadasal kami, magro-rosary kami kasi wala naman ako. Sino ba naman ako dito? Pinsan, may pinsan ba ako dito sa A B S para magkuan? At saka, yun palang mga kuanizens na sila ang gumagawa ng mga videos namin ng mga kalokohan. Tapos ginagawa nilang cartoons. Doon pa lang parang masabi ko, grabe naman si Lord. Uy, wala na nga tayong ginagawa, nananahimik na nga tayo sa buhay natin. Pero talagang grabe si Lord na ipakilala kami ba para magkaroon ng blessing na kagaya nito. So, um, wala, um, ang pamilya ko sobrang grateful sila. Mama ko, papa ko, si Jason, grabe talaga. Ga, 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 sama-sama siya sa akin sa simba. Talagang, ga, thank you so much, ga. Thank you talaga tayo kay Lord sa mga blessing na binigay niya. Ganun.
But um, would this interfere with your other shows and also yung, of course, yung content na nilalabas ninyo sa your own YouTube channel?
Um, this will not interfere because I am so scared. <laughs> Hindi, hindi ito mag-interfere kay kuan man ito kanang Bisaya man ito na show.
Mm-hmm.
And yung Magandang Buhay naman is talk show, pure Tagalog, and lahat makaka-relate yun, Bisaya, Tagalog. And kasama ko ang mga mamshi ko naman, different um, insight ng mga mamshi, different kinds of mamshi. At ito namang aming YouTube namin, minsan lang naman kami <laughs> mag-post. Di, minsan pagka nang may kuan kami, may time kami, ay, yung aming about family naman yung aming YouTube. Kay ka parang, uh, parang pinapakilala namin.
Mm-hmm.
Or may, actually, ang YouTube namin for memories talaga. Sa pagdating ng future, may mapapanood kami na, ay, ito yung ginawa natin, oh. Yung ganun, ganun. Pero sobrang thank you din sa mga blessing na dumarating sa YouTube namin.
What would your message